Yan, good morning mga kalagnot, kamekanik. Meron po tayo dito ang trouble na NV350 Urban. Yan. Sa starting problem, nabaklas na lahat. Ayos naman. Ang pinaka trouble dito ay yung mga may mga timer dyan, GPS, patanggal nyo na. <laughs>
Ah, kasama din ba dyan sa yung GPS?
Apo, ayan o.
Ay, kaya ayaw nang gumana yung GPS namin.
Patanggal nyo na yan. Patanggal nyo na yung mga GPS nyo, yung mga timer nyo. Sasakit ulo nyo. <laughs> Ayan o. Tanggal yung GPS, tanggal ko yung timer. Mag-i-start na. Ayan. Oh. Ayos na, nag-start na siya. Ayan. Nagkaroon pa ng abala, nagpunta sila ng Manaoag. Rescue doon, napauwi lang. Ayan, yun lang pala GPS. Ayan yung timer niya. Ayan. Yun lang. Ayan tayo. Iba yung may-ari.
Makukuha.